Sa bahay na ako. Konting tiis na lang, nasa bahay na ako. Marami-rami na rin tao dito. Pero mas maganda kapag marami na talaga. Yung full tank na. Kasi even business, marami talaga. Yan, kagaya ng pisonet. Marami na rin ditong pisonet. Ito, iba din negosyo to. Sari-sari. Hi! Good morning.
Zumba ka?
<laughs> Hindi, naghatid ng estudyante. Ayan. Eto na, dito na ako sa bahay ko. Good morning, good morning sa lahat. Maraming maraming sa panonood. Ayan.